Pasok na ako. <laughs> Yung ganun, yung lobo-lobo yun. Saan ba to patungo?
Pangit.
Ano yung ganda mo, yung pagkikilay?
Tenen. Lo, we, masama ugali. Lo.
Ngayon pa lang ako magsusundo kasi late siya nagpasundo. Meron silang practice. So, wala ta sa mat yun. Laban-laban. Kaya ganun. Late na dahil nag-practice siya ng almost 1 hour. As usual, wala na naman siya. Hinahanap ko na naman siya ngayon. Hanapin ko muna yung bag niya. Saan kaya dito sa school nag-practice yung baby ko na yun? Ayun yung gamit niya. Saan kaya siya? Sanggol! Tara na! Hindi ka na, ang init! Ha? Hindi, nagkilikili na butas ang baby namin. Nagharot-harot ka siguro. Ha? Sanggol. Ang tagal naman ninyo matapos mag-practice na yan.
Kanina pa kaya?
Bili na tayo ng malanggangga. Aga, bibili ng mangga ang sanggol. Just got home. Ang init, sobra. Hindi ako nakapag-video sa labas, sobrang init. So, kukwento ko na lang. From school, pagsundo ko sa kanya, pumunta kami ng Hypermarket. Tapos bumili na maiinom kasi sobrang init. And then, umakyat kami sa taas kasi may murang bilihan doon ng mga prutas. Bumili kami ng singkamas, saka mangga again and again and again. Tapos umuwi na kami dito sa bahay. Sobrang init, grabe kapagod. So, magpapahinga muna kami and then later, papakita ko ulit sa inyo ang gagawin namin para sa aming everyday vlog.